Hello po mga ka-R D C T V, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa ating channel, R D C T V, ang Technician ng Bayan. Ang gagawin po natin ay uh, wall-mounted split type aircon. one H P po ito. Nagrereklamo po ang may-ari dahil hindi daw po siya lumalamig. Nung pinaandar naman po namin, okay naman siya, lumalamig naman, malamig ang buga niyang hangin. Yun nga lang, kapag tumagal, namamatay yung uh, kanyang makina. So inobserbahan po namin mabuti ito mga ka-R D C T V. At yun nga po, nakita namin na humihinto pala yung kanyang fan, outdoor fan motor. Humihinto po yun. Kaya kapag huminto po yun, hihinto din ang compressor. So hindi po siya lalamig. Sa, sa umpisa lang siya uh, aandar. Ngayon po, itong fan motor na to mga ka-R D C T V, kapag iniikot, uh, halatang may problema, may parang kakaiba ang tunog. So sigurado po ito na may problema sa bearing. So tuturuan ko po kayo ngayon kung paano magpalit ng bearing ng outdoor fan motor. Ayan po mga ka-R D C T V. So ang una po natin gagawin ay tatanggalin natin ang blower wheel. Tanggalin po natin ito at tatanggalin natin yung apat na screw. So gagamit po tayo ng Phillips screwdriver. Ano po, at saka yung pangkontra natin dun sa nut. Pwede pong combination plier o kaya ay open wrench mga ka-R D C T V. Ah, samahan po ninyo ako na gawin po natin itong unit na ito para po may matutunan na naman tayo sa video pong ito. Ngayon po mga ka-R D C T V, kung sakali po na nagustuhan nyo ang video po natin ito, mangyari lang po na paki-like po yung mga video po natin, paki-share at paki-subscribe po yung channel natin. So maraming salamat po mga ka-R D C T V. Balik po muli tayo. Una po nating tanggalin ay uh, yung mga tornilyo. Tatanggalin po natin yan. Bale, apat po ito. Ayan po oh, mga ka-R D C T V. Ipitin po natin siya ng plies para makontra natin.
Ayan po muli mga ka-R D C T V, lalagyan po natin siya ng marka para po pag binalik natin, hindi po tayo maliligaw. May babalik din po natin sa dati. Tanggalin din po natin itong uh, stopper ng blower wheel. Tapos pukpukin lang po natin ng marahan para umangat yung isang uh, takip ng ating fan motor. Ngayon po, pag naangat na, pwede na po natin gamitan ng flat screwdriver para mas lalo pang maiangat at tuluyan na pong matanggal mga ka-R D C T V. Ayan po mga ka-R D C T V, tanggalin po natin ang wire po na ito. O kahit hindi na po pala natin tanggalin, hilain na lang po natin itong pinaka-shaft niya. Ayan po, makikita po ninyo sa video po natin mga ka-R D C T V, itong medyo uh, may mga kalawang. So marahil yan po ang posibleng naging dahilan ng pagkasira ng bearing ng fan motor po na to. So papakita ko po sa inyo mga ka-R D C T V itong papalitan po natin. Ito po yung bearing niya. Medyo kalawang na po. Kapag inikot, medyo mahigpit. Ayan po, medyo mahigpit. So ito ay papalitan natin mga ka-R D C T V. Nandito po yung number ng bearing para kapag uh, bumili na po tayo ay Uh, pares lang po yung mabibili natin. Bali, dalawa po ang bearing niya. Meron sa harap, meron din po sa likod. Itong nasa likod parang okay pa po. Itong sa harap lang ang papalitan natin. So, lihain lang po natin siya ng konti mga ka-R D C T V para po ma-smooth uh, yung daa, pagtanggal po natin ng bearing. Kasi kung may kalawang, mahirap po natin tanggalin. Tanggalin din po natin yung pinaka-lock o yung parang nagiging stopper ng bearing. Ayan po. So, gamit po tayo ng flat screwdriver po para matanggal. Ayun mga ka-R D C T V. So, tanggalin po natin yan. Ito. Ito po, wag din po natin kalimutan na ay, hindi maibalik. Dapat maibalik din po. Pukpukin din natin mga ka-R D C T V ng marahan yung ating shafting para matanggal po yung bearing. Ayun po. Natanggal na siya mga ka-R D C T V. Ito po yun. So, kapag hindi natin ginamitan ng liha, naku, mahirap po natin ilabas yan. Ayan po mga ka-R D C T V. Ngayon po, yung isang bearing na nasa likod, hindi na po natin papalitan. Bali, nilagyan, nilagyan na lang po natin ng langis para maging uh, maayos po yung kanyang pagtakbo. Ngayon po. Yung isa naman po mga ka-R D C T V ay kailangan pong palitan. So, bibili po tayo ng uh, bagong bearing. Tulad nga po ng sabi ko kanina, nandun na rin po yung number niya. Papak- dadalhin na lang po natin ito as sample mga ka-R D C T V. Dadalhin po natin as sample pag bumili po tayo ng bearing. Saan po tayo makakabili? Pwede po sa mga auto supply, kahit sa agricultural supply, meron din po ito yung mga nag-ano ng uh, pangbukid. Pero po karamihan, karamihan po nasa auto supply po ang nagbebenta niyan mga ka-R D C T V. Ayan po. So, uh, ayan na po yung bearing mga ka-R D C T V. Uh, meron siyang five X tapos six oh eight Z. Yun po ang ano niya. Uh, five X six oh eight Z.
Ayan po mga ka-R D C T V, natapos na po nating install ang bagong bearing at kapansin-pansin po na maluwag na po ang ikot niya ngayon. So wala na rin pong uh, naririnig na kakaibang tunog, parang nagkikiskis ang bakal. So uh, nilagyan na rin po natin ng grasa sa loob. So nilagay na po natin yung bagong bearing. Pagkatapos po nun ay ilalagay na po natin yung kanyang blower wheel. Pero po bago po yon, yung stopper po muna ng blower wheel ang ilagay natin para po hindi po tayo magkamali sa uh, pag, pagpahigpit ng ating blower wheel. Ayan po mga ka-R D C T V. Ngayon po ilalagay na natin yung uh, blower wheel ng ating outdoor fan motor.
So mga ka-R D C T V, salamat po pala sa patuloy niyong pagsuporta sa ating channel. Uh, uh, sana po ay hindi kayo magsasawa na laging uh, tumatangkilik sa mga videos po natin. So marami pa po ito mga ka-R D C T V, uh, was out tungkol sa aircon, washing machine. Yung sa washing machine po, nababasa ko po lahat ng comment ninyo, mga question ninyo. Hayaan po ninyo at patuloy na po natin ginagawa yung mga video na mga, yung mga concern po ninyo sa mga spinner dryer ninyo sa washing machine. Susunod po pala sa video po na to tungkol po sa washing machine. So pakiabangan po yun mga ka-R D C T V. So ayan po, o, balik, higpitan po natin ang uh, blower wheel po na ito. Ayan po, okay na siya. Uh, so pag nat-, naikabit na po natin yung ating uh, blower wheel, ibabalik na po natin siya sa, uh, sa outdoor unit mga ka-R D C T V. Ito po ang outdoor po, unit po ng uh, aircon po na to. So ibabalik na po natin yung fan motor mga ka-R D C T V. Ito po kasi, uh, pag tumitigil po kasi ang fan motor, siya po kasi ang nag, uh, nagpapalamig dun sa, sa condenser, dun sa coil ng condenser tsaka sa compressor. Ngayon po kapag tumirik po itong fan motor natin, wala pong uh, magpapalamig. So ganun po.
Ayan po mga ka-R D C T V, na-install na po natin yung fan motor. Nagpalit po tayo ng bearing. So umaandar na po ang compressor po natin ngayon. At uh, kung mapapansin po ninyo, smooth ang takbo po ng ating uh, outdoor fan motor. So hindi na po katulad ng dati na may kakaibang tunog, parang nagkikiskis ang bakal. Kasi po napalitan na siya ng bearing. So yun po mga ka-R D C T V. Ayan po, okay na po ulit ang aircon ni ma'am. Makakatulog po muli siya ng uh, mahimbing. Ayan po mga ka-R D C T V, maraming salamat po hanggang sa muli po natin mga video.